So yung ito yung galing Santo Tomas. Yung sa harap yun yung galing ng uh, Alaminos. Yan guys, ito yung magiging landmark nyo dito, seven eleven. Pakipot pa nga lang kasi siguro ang issue dito, siyempre malamang ano to, right of way ano. Tama ito ngayon no, may sementeryo. Tapos dito malawak na dito oh. No? Yan yung nakikita nyo guys. Yan yung uh, papuntang Malvar. Yan oh, malapad na, malawak na. So dito, sementado naman na siya, pero yung mga poste, yan, dito pa sa gitna. So, what's up, what's up mga undo, mga inday. Good morning, good morning. Medyo makulimlim guys. Oh, parang umaambon-ambon pa nga. So yan guys, ngayon nandito tayo sa Santo Tomas. Today is February nine, twenty twenty-five. It's a Sunday. So yan guys, papunta tayo ngayon ng uh, Malvar, Batangas. Pero dito tayo dadaan sa papuntang Alaminos. May uh, bibisitahin tayong ginagawang bypass doon. Titingnan natin kung ano na yung uh, progreso doon. Actually, hindi ko alam na may ginagawa palang bypass dyan eh. So shout out dyan kay Natnat na nagsuggest nitong uh, bypass road na ito na bisitahin natin. Alright, dito pa tayo sa Santo Tomas guys ha. Itong ano na to, itong pakanan na to, ito yung papunta ng Padre Pio. Ayan. Yan, papasok doon. So, yung pupuntahan natin na bypass, dito pa sa unahan, sa may San Agustin. Alright. Ang lamig ng hangin. Ang lakas ng hangin, makulimlim, maulap. Andito na tayo sa Barangay San Agustin. Yun, nakikita ko na yung seven eleven. So, yan yung magiging landmark guys pag papasok ka ng uh, bypass road ng uh, papuntang Malvar. Ayan. Dito sa tapat meron siyang uh, pamahalaang barangay. Yan o, San Agustin, Santo Tomas, Batangas. Alright. So yung ito yung galing Santo Tomas. Yung sa harap yun yung galing ng uh, Alaminos. Alright, dito may Angel's Burger. Yan guys, ito yung magiging landmark nyo dito, seven eleven. So first time kong uh, dumaan dito, maruta dito. Sana hindi tayo maligaw. <laughs> Alright. Base dun sa mapa, eh, dire-diretso lang naman to. Tingnan natin kung ano, ano sitwasyon dito.
Ito, dire-diretso lang. Tingnan natin mamaya kung ilang kilometro tong uh, ginagawa nilang bypass. Sana may information tayong makita. Mula doon sa Bukana, mga ilang metro na lang din, Alaminos na yun eh. Ito, sira na yung semento dito banda oh. Dandahan lang. First time kong dumaan dito ah. Hindi ko nga alam na may ginagawa palang bypass dito. Teka, parang naalala ko na. Nung galing kami ng Padre Pio noon, tapos papunta kami ng ano noon, Tiaong ata. Parang dito kami dumaan noon eh. Dito may tulay oh. Yung tulay kaya to? Wala nakalagay eh. Bakal pa oh. Bawal magtapon. O talaga naman. Come kamagong this way. Okay, diretso tayo. Ah, okay. Yung kalsada na yun, papunta pa lang ano yun, San Felix. So base dito sa mga pakakanan tayo dito guys. Ito, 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 ito. Dito. Yan. Pwede ba? Ito yung tagos ng bypass road. Yun, may dumadaan no. Makipot pa nga lang kasi siguro ang issue dito, siyempre malamang ano to, right of way ano. Yun. So marami pang kabahayan. Ah, tama, ito ngayon no, may sementeryo sa kaliwa. Yan, dandahan lang. Mahaba pa pala to na hindi pa naitatagos. Uy, may swimming pool. Umulan kasi kagabi guys, kaya ganito. Oh, ito yung dadaanan nyo ah. Kakadaan naman, dandahan lang. Sana walang ano, malalim. Okay, dandahan lang guys, mabasa kami. <laughs> Kawawa yung nakamotor. So talagang maraming dumadaan pala dito no. Pag ito pala naalis tong mga kabahayan na to dito, yun, malawak yan. Tingnan natin kung gaano kalawak doon sa unahan. Yan. Di ba? Rough road pa. Ayun, nakikita ko na doon sa labasan, sa unahan oh. Ah, ang lawak. Ayan. Okay, dito. Oh, malawak na dito oh. Ayan oh. May basketball court pa. Ay ano, ring. Malaking issue pa pala to guys. Tapos dito, malawak na dito oh. No?
Yan yung nakikita nyo guys. Yan yung uh, papuntang Malvar. So yan yung didiretsuhin natin mamaya. So malawak naman siya, no? Dito naman, dito tayo galing kanina. Yan. Diyan tayo galing kanina guys. Yan yung nakita yung mga puno-puno pa eh. Marami pa mga bahay dyan. Then yung dire-diretso niyan, yan yung papuntang ano, Alaminos or uh, papuntang Maharlika Highway. Ayun guys, <laughs> umulan na. Punta tayo doon, baka may masilungan pa doon. Ayun na, umulan na. Ah! Silong tayo! Dito may tulay uli. Ah, yun na yun guys, oh. Yung may poste na yun. Yung pakanan, yun yung papuntang sa Padre Pio. Oh, putik. May daan naman dito sa kaliwa. Yan, sige, tagusin natin. Pwede naman dito sa kanan. Dito, oh. Yan. May mga bahay pa, oh. Hmm. Okay. Itong pakanan guys, tama. Ito yung papunta ng Padre Pio. Di yung diretso na yan, yan yung papuntang Malvar. Then ito yung papuntang Lipa. May tagusan din yan sa papuntang Lipa. Okay. Medyo umaambon-ambon pa, so silong muna ako konti, no. So ito yung galing ng Padre Pio. So doon tayo galing kanina, oh. Then tumawid lang tayo dito. Then doon, yun yung papuntang Malvar. So yun naman ang pupuntahan natin, no. Yun ang alamin natin kung anong meron dyan. Yun naman, yung kalsada na yun, papunta ng Lipa. Yun yung papuntang Alaminos. Ito mga galing to ng Padre Pio. Malvar! Pwede, oh. Okay guys, wala nang ulan. <laughs> Okay, diretsuhin na natin tong uh, bypass road na ito. So dito, sementado naman na siya, pero yung mga poste, yan, dito pa sa gitna. Ayan.
Malawak siya guys, no? Ayan. Two lanes, tapos ah uh, uh, may bike lane yata doon sa magkabilaang gilid. Yung nga lang, yung pagkasemento parang ano siya, no? Matalbog. Kumbaga bako-bako. <laughs> Yan, no? Umbok yan, no? Matal matalbog siya eh. Pero okay lang. Yan, tingnan natin kung gaano rin to kahaba, ano? Sayang guys, di talaga, hindi mo obra yung ano natin, yung drone. Hanggang mababa lang talaga kaya niya. Ah, ganito kalakas na hangin. Ito, mahaba-haba di pala to dito. Yan. Sa mga paggagawa talaga ng mga bypass, yun lang talaga ang nagiging problema ay yung mga right of way. Kasi nga, siyempre, masasagasaan yung mga kababayan natin, mga kabahayan nila. Yung iba naman, kahit na maganda yung bigay ng presyo, minsan kasi ayaw mo ring bitawan yung dahil yung memories mo dun sa lugar na yon, doon ka na lumaki, no? Doon ka na nagkamalay. Tapos kabila, oh. Oh. Diba dito, oh, may mga bahay pa talaga na ano, oh. Pero ito parang gigibain na to kasi parang iniwan na rin eh. Yan, oh. Pero may tindahan eh. Yun, putol-putol pa. Pero nadadaan na naman ah. Yung nga lang, no, yan. So dito naman tayo sa kaliwa dadaan. What? Tapos may mga poste pa nga. So medyo matagal-tagal pa to. Tingnan mo dito, oh. Yan, oh, may mga bahay dyan na hindi nila madiretso. Yan, oh. Dito. Diba? Hmm. Ito, magkabilaan. Pero wala nang ano. Siguro schedule na lang ng pag uh, giba niyan. Wala nang tao, iniwan na eh. Mapapabilis talaga ang punta mo rito sa Malvar. Kung halimbawa galing ka ng uh, Alaminos, no? Or uh, palagay natin San Pablo. Yan, ito yung isang alternatibong ruta na kung pupunta ka ng Malvar or Tanauan. Hindi ka na iikot doon sa Santo Tomas or Lipa. Tingnan natin kung gaano pa kalayo yung highway. Oh, dito kaliwa naman daw. Saka dito siguro sa gabi madilim pa kasi yung mga poste wala namang mga ilaw na. Sana pagbalik natin, babalik pa rin naman tayo dito. Sana pagbalik natin eh hindi ganito kalakas yung hangin. Hindi kaya ng drone eh.
Eh, may karga pa nga ang mais yung ano. Ayo, highway na ata to. Kikita ko na, yun, highway na. Tingnan natin kung ano yung uh, landmark din dito sa kabila. Papasok dito sa uh, bypass road na ito. Di ko pansin to dito. Matagal na pala to ha. Ilang beses na ako napapadaan dito sa highway na ito. Hindi ko alam na meron palang bypass dito. Yan, tingnan natin kung ano yung landmark. Ayan. Mm. Okay. So, paano malalaman? Yan, ah, may tricyclean. May seven eleven din. Ayos ah. Yung sa Tagusan may seven eleven. So yung diretso na yan, yun yung papuntang B S U. Yan, may mga estudyante doon. Batangas State University ba? Tama ba? Ah, dito pala banda. May seven eleven. Ah. Okay. Yun yung papuntang Tanauan. Ito papuntang Lipa. Matagal na pala to, no? Di ko talaga to napansin. Di ko talaga alam na meron palang ganito dito. Alright. Yun, may mga bus nga nada to. So ito guys, papunta tayo ng Alaminos or Santo Tomas. Dito ulit tayo dadaan. So ayun guys, papauwi na tayo. Ayun, pabalik tayo ha. Ito yung dinaanan natin kanina. Share ko lang guys, grabe lakas talaga ng hangin, no? So doon tayo galing kanina na una tayo nagpalipad. Yung nga lang eh, ang lakas ng hangin. <laughs> Di kaya ng drone pataas. Ewan ko lang kung tama yung nabasa ko doon. Nasa ano siya, eight point seven kilometer. So dulo-dulo, no? So mahaba din kung nasa eight point seven kilometer siya. Ngayon, halos mga kalahating kilometro din ata to, no? Mga kabahayan pa. Wala akong idea kung matutuloy pa ba yun. Tutuloy naman siguro, ano? Yung padiretso na yan guys, yan yung papuntang San Felix. May lusot din naman yan doon sa may ano, Santo Tomas. Pwede rin tayo dumaan dito. Try natin dumaan dito guys. Yan.
Diretso lang to. Yung dinaanan natin kanina, yun yung pakaliwa, ay kanan. Yung tagos din naman natin ito, doon pa rin sa uh, Maharlika Highway, Santo Tomas na yon. Maganda dumaan dito guys, ha? Di tulad sa iba na maraming humps. Iba kasi nilalagyan ng humps, no? Ah, alam ko na po, maganda dumaan dito pag galing ka ng Lipa. Hindi ka na makikipag-traffic doon sa ano, Tanauan saka Malvar. Hmm, pwede. Lalo pag naka four wheels ka. Dami nga doon sa likuran ko, mga naka four wheels, oh. <laughs> Okay, ito na yan, oh. May humps din, ayan na. Ah, Maharlika Highway na yan. Nakaharap tayo ngayon papunta ng Santo Tomas. Cover tayo sa ano. Alright, andito na tayo sa highway uli. Papunta ng Santo Tomas na to. So ayun guys, hanggang dito lang muna ang ating video, no. Hopefully nakapagbigay ako ng konting uh, detalye, konting impormasyon uh, patungkol dito sa Malvar Santo Tomas Bypass Road. Ayun, maambon na. So yun guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright, andyan na ang ulan. So kaya, see you next ride. Ride safe!
I know gold is not in her. She's a diamond.